Hi, good morning mga kadauntless. Nandito po kami ngayon ng aking anak sa Tagpuan at dito po kami mag-breakfast. Yan. Maganda po dito sa Tagpuan at yung mga food po nila masarap naman. So, isa sa pinakamabenta nila is yung kanilang uh, mga nabibili na yung buy one take one na uh, shawarma na one hundred twenty pesos or meron silang malaki one fifty, one fifteen and then one thirty-nine pala yung large nila. Then yes, yan. And then meron din po silang takoyaki. So guys, uh, pwede po kayong pumunta dito at try nyo pong kumain dito sa Tagpuan. Mga kadauntless, kakain and then after nito, mag-jogging na po ako ulit. Good for thirty minutes only. And good afternoon mga kadauntless. Tara na ulit tumakbo at nandito po ako sa papunta ng Inhobol pa rin po ito. Mga paahon po yung tatakbuhin ko. Good for only fifteen minutes or kahit thirty minutes kung kakayanin pa. Mag-C R muna tayo dito sa munisipyo ng Masinloc. Maraming marami pong salamat sa muling pagsama niyo sa akin ngayong umaga. Hanggang sa muli mga kadauntless.